Nakakatuwa itong mga bata na ito, mga idol. Nakita nila ako dito. Sabi nila, parang kilala nila ako. Napanood mo na ako?
Opo.
Oo. <laughs> Anong pangalan mo?
Raven po.
Ah, Raven. Taga saan ka, Raven?
Taga Pesto po.
Phase two, Southville.
Opo.
Ikaw? Ah, magkapatid kayo? O, napapanood daw nila ako. Parang napapamilyar nila. Kasama nila yung ate nila. Ayan ah. <laughs> Lumapit sila sa akin. Sabi niya, vlogger ka? Sabi ko, uy, parang kilala ko to si kuya. <laughs> Anong grade mo na, Toy?
Grade three po, magkaklase po kami.
Kaklase kayo? Magkapatid kayo?
Opo.
Oh? Tal anong pakiramdam pag magkaklase ang magkapatid?
Masaya po.
Masaya? Hindi kayo nag-aaway? Sino mas magaling sa inyo? Oh, <laughs> ikaw matanda. Ah, ikaw matanda. <laughs> Parang mas malaki ka kaysa kanya.
Ilan taon ka na ba? Ay, nine na pala.
<laughs> Kapatid mo nalimutan.
Kapatid mo, hindi mo alam. <laughs>
<laughs> Mas malakas kumain to, no? Ito, mahina. <laughs> Dapat masipag ka rin kumain. Kailangan magaling din kumain. Mas mataas ang grade niya kaysa sa'yo. Ang galing naman, no? Sabay kayong nag-graduate, no? Kaya huwag kang, ano, huwag kang magpapaiwan <laughs> dito. Bakit kayo nagkasabay? Tumigil ka. Hmm. <laughs> Itong matanda. <laughs> Si, si itong matanda. Siya ang tumigil. <laughs> Parang baligtad yata to. <laughs> Ah, oo. Tumigil ka nga pala kasi kaya naabutan mo. Ah, pero ikaw yung magaling. So, ayan, kasama natin. Anong pangalan nitong isa ni ate? Kapatid nyo rin? Hindi, kaibigan. Ah, tita. Hmm. Ayan, may kakwentuhan ako dito. Punta ako dito sa Lawa, nagbablog ako. Tapos nakita ko itong tatlong bata na to na kakwentuhan ko, tawa ng tawa. <laughs> Nagtatago. <laughs> Bakit ka tayo natatawa? <laughs> Kasi naka-face mask ka. <laughs> Nahihiya ka, napasama ka sa vlog. <laughs> Shoutout mo naman yung klase mo. Oh, shout.
Shoutout nga pala dyan sa kapatid ko.
As dito? Shoutout dito. <laughs>
Shoutout nga pala dyan sa mga T S T. Kamusta na kayo?
Ayan. May abulong ako doon sa crush mo. <laughs> Meron na?
Wala po.
<laughs> Shoutout mo na ako ba? <laughs> Ikaw?
Shoutout sa crush ko dyan. Pansinin mo naman ako.
Oh, sige. Sige nga, bigyan mo ng ano, lagyan mo ng tawag doon. Ng simula ng pangalan.
L.
L. Tapos, anong simula ng apelyido?
Hindi alam. <laughs> Ayun, shout out daw doon sa crush niya. Nagsisimula sa letter L.
Sinabi daw po.
Ha?
Sinabi.
Sinobi? Si Lobi? Oh! <laughs> Nag-ano kayo dito sa lawa? Mamasyal lang, nagpapainit. Anong oras ang pasok niyo sa hapon?
eleven thirty po.
Ah, eleven thirty. Anong grade mo? Grade three. Mga anak ko dyan, napasok grade five. Ba nakikita mo yung may balat dito? Yung baba, may balat na babae? Ayun, anak ko yun. Anak kong bunso. Napapansin mo yun? Ayun. Yun yung anak ko. Tapos yung iba, high school na. Ganda dito, no? Lagi kayong pumapasyal dito?
Minsan po, nagbabike po kami.
Oo. Ay ka naman, baka may shout out ka.
Ay, wala.
<laughs> Ayun, oh. Hi guys, yung guys. <laughs>
Ay, kamukha ko si Xiao Xiao. <laughs>
Ayan. Oras na para <laughs> Teka lang, nawala pa. Sige.